Oh, Jose, kamusta ka? Finally, nakarating ka na rito sa bahay namin.
Wow! Ang bango naman. Bibingka po yan?
Gutom ka ba? Itong specialty ko, ang black bibingka. Ang sarap amoy-amuyin, ang sarap kainin.
Tika, tingnan mo yan, oh. Ah, sorry, ah.
Okay lang.
Sige, tuloy mo lang ang pagkain mo.
Marami pa naman eh.
Ay, gusto mo magbali ako? Tingnan mo ako, oh. Yay! Sorry, ah.
Okay lang.
Tingnan mo to. Uy, tingnan mo dun sa taas!
Sige lang.
One day, isang araw. One day, isang araw. Tubig po, Tito A. Okay ka lang? Ayoko pong mawala po siya. Tubig po.
Ito lang yan. Inom kang tubig.
Okay lang po siya.
Masarap?
Ito ang pinakamasarap na bibingkang nakain ko! Pwede ba mag-uwi, sir?
Oo, marami pa yan.
Okay.
Uwi ka ng marami. Uwian mo yung mga kaibigan mo.
Okay ka lang? Tito A naman eh. I hate you.
<laughs> Ano?
Kasi naman, ba't ka po nagsinungaling?
<laughs> Okay naman siya, hindi ba? <laughs>
Eh? Kayo po talaga, mabiro niyo po kayo.
O, teka muna. Eh, hindi naman bibingka lang ang kakainin natin, hindi ba? Magdi-dinner pa tayo. O, sige, maghahain na ako.
Yay! Kunin ko na po yan sa akin.
Sige, tulungan mo ako. O, tabi mo na muna yung bibingka mo.
Up!
Oh.
Mamaya na yan.
Let's eat.
Thank you po, Lord, sa lahat-lahat po ng food na binigay niyo po sa amin. Thank you po, Lord God, sa lahat-lahat po na binigay niyo pong blessings sa amin. Sana po, i-bless niyo po yung visitor po namin dito, yung guest po namin. And sana mabusog po kami sa pagkain na to. Thank you po, Lord God. Amen.
Amen. Let's eat.